Good morning mga katodz. Andito po tayo sa Petron Star Tollway, northbound. At hindi po kayo nagkakamali. Meron po talagang Z one thousand sa ating harapan.
Oh my God! Wow!
Ito po ay sa tropa natin kay Raul na pinahiram muna sa atin ng ilang araw. So this is a twenty fifteen na Z one thousand. Siya po ay one thousand C C na may uh, one hundred twenty-five horsepower yata, kung hindi ako nagkakamali. So basic naman, silver ang kulay, gray, I don't know. Meron na siyang ano, slider, meron na siyang auxiliary light, at meron na rin siyang exhaust. Hindi ko alam kung anong brand, pero maganda naman siya tumunog. Dahil siya ay twenty fifteen, ay wala pa rin siyang ano, plaka, ano. Pero meron naman siyang O R C R. So malaki ang gulong niya. Tapos yun lang, basic mga katods. Ang ano, napakaangas talaga ng itsura ng ano, Z one thousand. Grabe, grabe. Maraming salamat Raul sa pagpapahiram. Solid, solid. Medyo kakapain muna natin to kasi malakas siya eh, malakas. At medyo mabigat. So yun, kailangan muna natin siyang kapakapain. So ano tayo, seat height check. Uh, tiptoe tayo para yung paa. Pag isang paa lang, uh, mas kaya. Yun. So cockpit, uh, okay naman. Magandang itsura ng cockpit niya. Medyo kailangan lang palitan ni paring Raul ng uh, mga salamin, no? Yan ang makikita natin sa ano is fuel gauge. Uh, nandito yung one to three thousand niya na R P M, then four thousand to eleven thousand nandito na. Wala tayong gear indicator. So wala, neutral lang, tsaka signal light. Uh, check engine, tsaka yung ilaw. Yun lang naman ang nakikita. Sa kaliwang button, syempre, high beam, low beam, signal light, busina. Nandito yung auxiliary light niya. Then sa kaliwa, eh, di kill switch. Pwede sa kanan, uh, meron lang eh, kill switch, off, on, and then start. So, unang start.
Yun. Yun, sound check. Malakas. Okay. So let's go na mga katods. Punta tayo ng ano, Lotus Cafe. Dito sa may Tanauan exit. May meet natin si K H. Wag muna tayo maghahataw dahil uh, hindi natin kabisado yung motor at uh, hindi ito atin. <laughs> Pero gustong gusto makita ni Papa Raul kung gaano ito kalakas. Power wise, malakas ang delivery niya, no? Kaso lang medyo mahina tong ano, front nating preno, kaya hindi tayo hahataw kagaya ng ginagawa natin sa F three.
Pwede na!
Kanina napatakbo ko na ito ng one seventy. Eh, tingnan natin kung mababago natin ngayon, ano. Matagal ko nang pinapangarap na makapag-review tayo ng Z one thousand, no? Hindi lang tayo makahiram sa ating ka-B M C kay Sir Arnold. Pero pa naka Z one thousand na isa, eh, hindi ko masyado close. <laughs> Salamat, Papa Raul! Isa tayo sa nag-convince sa kanya mag-big bike. At sa nag, ano, nag, uh, nang budol na Z one thousand ang kanyang bilhin. Woo! Riding position, para siyang Ducati Monster ko dati si ate, ano? Medyo naka, konti lang naman. Nakasubsob ka ng konting-konti lang. Kasi medyo mababa yung kanyang ano eh, ah, manibela. Hindi ko lang alam kung yung bagong Z one thousand eh naka T F T na, no? O ganito pa rin. So one seventy-one kanina, no? Napapatak natin siya ng one seventy-one. Again, susubukan lang po natin mag two hundred pero hindi ako komportable. Kasi nga mahina yung preno. Grabe. Z one thousand po ang uh, ginagamit ni Boss Reed. Yun, doon siya nakilalang motor at doon siya pinaka, yun ang pinakamalimit niyang ginagamit pa nagbablog, no? Ako mga katods, ha, kung papipiliin mo ako, if you're uh, nasa budget at isang motor lang ang pipiliin mo, ako siguro magsi-Z one thousand ako. Okay naman yung power delivery, ang forma ng tambutso niya kasi double exhaust sa likod. Then malalaki yung gulong, maganda ang aesthetic niya, maganda forma. And it's made by Kawasaki. Woohoo!
<laughs> So mag-almusal lang tayo dito sa ano, Lotus Cafe, ano. Sana maliwanag yung audio ko kasi alam ko pag uh, medyo mabilis dito sa helmet na to, numihina yung audio. Wala pa kasi tong dead cat. Hindi natin nabilhan. Ang dami sasakyan. Para tayo magdadalawang daan nito. <laughs> Pero okay lang. Hindi kasi natin pwedeng uh, biglain pag may bago tayong dalang motor. Hindi natin kabisado. Kailangan uh, you should ano, take time to familiarize yourself. Body position, weight, angle, braking, uh, lakas ng silinyador, yan. Para hindi ka magulat. Ako kada bobomba ako ng medyo malakas, yumuyuko na lang agad ako eh. Para preparation sa delivery niya ng power. Woo! Sarap. Huwag natin siya subukan, baka mahuli. <laughs> So approaching na po tayo. Lakad Alawan. Favorite spot ko na to. Gusto ko bumirit ng isa. Bitin kasi pagka Fedelipe. Dito tamang may aspaltong mahaba-haba ang biritan. May A B S na rin nga pala to, no? Since ito naman ay twenty fifteen model. twenty fifteen pero twenty sixteen yata nakuha ng may-ari sa kasa. Stolen na pagkakabili ni Raul dito. Napakamura para sa market. Walang problema ang makina. Yun lang, uh, baka mahina na ang brake pad dito sa harap. Kailangan lang niyang palitan. So, kasi pasukan ngayon, yan, traffic talaga. Bigayan lang yan mga katods. So, nandito na po tayo sa Shell Tanauan. Salamat po. <clears throat> So, tapos na tayong mag-breakfast dito sa Lotus, no, mga katods. Siyempre, kasama natin si K H na pinipindot-pindot ang kanyang uh, laya mo yan, puta. Bahala siya. Yun oh, ganda ng upuan. Tayo ay papasok na ng opisina. O tayo.
Pa-five sa mata.
Hmm? Hindi naman ako nakagir eh. Ay, ito pala. Bobo. <laughs> Tanga ang puta. Salamat kay K H. Yan oh. At congrats sa kanya sa bilang maging officer ng A D B. Ingat! Bye! Kaya pare.
So, another solid breakfast na naman ang nagganap ngayong araw ng mga katods. Gamit ang ating uh, Z one thousand ni classmate Raul. At dito ko na lang po siguro tatapusin ang aking vlog for today ng mga katods. Again, maraming maraming salamat kay Raul sa pagpapahiram ng kanyang uh, Kawasaki Z one thousand. Maraming salamat din kay Riker sa pagsama sa atin ng mag-almusal at kape, no? May H P G! At syempre, salamat din sa inyo mga katods sa walang sawang panonood at pagsuporta ng ating mga video. May kwenta man ito o wala. one seventy-five! Woohoo! And again mga katods, ito po ang inyong lingkod, Lavage Moto, signing out. Babush! And happy Wednesday sa inyo, mga katods! Woo! Woo!